Ito na nga marahil ang pinakamabilis na bank robbery sa kasaysayan. Sa loob nga kasi ng dalawang minuto, again, one hundred twenty seconds, inalimas ng isang armadong grupo ang isang branch ng Bank of America. At ganito nga yung kanilang ginawa. Bandang alas singko kinse nga ng hapon, August seven, two thousand six, apat na armadong lalaki nga ang bumaba sa isang kotse sa tapat ng Bank of America Branch five eight one three. Mabilis na nilang pinasok nga ang bangko at nagdeklara sila ng hold up. Dalawang naka A K forty-seven ang mabilis na tumutok sa mga gwardya. Yung dalawa naman na kasamahan nila na armado ng pistol ay dumiretso na nga sa loob. Yung isa sa kanila, tinakot nga yung teller at inutusan ito na magmadaling kunin nga yung mga bundle-bundle na pera sa vault at ilagay ito sa dala-dala nilang bag. Samantala, yung isa naman na naiwan, ikinontrol yung iba pang mga tao sa branch. Pinadapa sila, you know, the usual thing kapag may ganitong mga holdapan. Para syempre, eh, walang sumubok na magpakabayani dito. Syempre dahil takot na takot yung bank teller, dahil nga sa tinutukan na siya, eh mabilis siyang sumunod sa utos at nilagay niya nga yung mga bundle ng pera na nasa loob ng vault doon sa bag na inabot sa kanya. And then, eksaktong dalawang minuto, eh nag-alarm yung relo ng isa sa kanila. Sumigaw siya ng, "Let's go, let's go." Mabilis silang sumakay sa sasakyan at saka nga tumakas, umarurot na palayo. Tangay nila ang nasa sixty thousand dollars nga na salapi o nasa three point five million pesos dito sa atin. Well, pagdating nga ng mga otoridad sa crime scene, eh of course, matagal nang nakalayas yung mga salarin. Isa-isa ngayong tinanong lahat ng mga tao na nasa loob ng bangko nung mangyari nga yung hold-upping na ito. Pero syempre, lahat sila, eh talagang walang natukoy doon sa apat nga na nanloob kasi nga nakasuot sila ng bonnet. And then, kahit pa may C C T V camera din doon sa bangko, eh useless din ito dahil hindi doon makikilala yung mga suspect. Pero ang naitulong nito, eh nakita nila yung ginawa nilang operasyon. Base nga dito sa mga kilos nitong mga to, isigurado yung mga otoridad ngayon na planadong-planado itong krimeng ito dahil nga sa sobrang bilis ng kanilang execution. Imagine, in two minutes, eh natapos nila ng malinis itong kanilang trabaho. And then, another certain thing here ay yung mga gumawa nito ay hindi nga basta-bastang mga tao. Kumbaga, mga professional sila, lalo na nga sa paghawak nila ng baril. Akala nila ay talagang dead end na nga itong kasong to at tuluyan nang makakawala yung mga suspect kasi nga there is no any mean para nga matukoy o makilala sila. Napakalinis kasi talaga nung nangyaring robbery kaya nga wala silang naiwang kahit na anong ebidensya. Bukod nga dito ngayon sa isa na hindi talaga nila inasahan. May isang tao yung biglang lumapit sa mga otoridad Habang ongoing yung investigation dito. Well, base sa kanyang pagpapakilala, nakatambay siya, hindi nga kalayuan sa harap ng bangko nung biglang huminto yung isang sasakyan. Base sa kanyang nakita, mula doon sa sasakyan, bumaba itong mga taong nakabonet at armado. Saka sila tumakbo nga paloob doon sa bangko. Siyempre nung makita niya to, eh sigurado alam niya, may mangyayaring krimen dito, kaya ang ginawa niya, minabuti niyang tignan ngayon yung plaka nga ng kotse. Wala na yung plaka nito sa likod dahil marahil eh talagang inalis nila, pero hindi nila natanggal yung plaka sa harap nga ng kotse. Kaya naman sinulat niya ito at saka nga, ayun, binigay niya ngayon sa mga otoridad. Natrace nila ngayon itong plaka sa isang silver two thousand one four-door Audi A four na nakarehistro naman sa isang nineteen anyos na si Alex Blam, isang private first class na soldier. Well, eventually, eh, napag-alaman nila ngayon na yung leader pala ng grupong ito ay si Luke Elliot Sommer, twenty anyos lamang din at isa ring sundalo. Ngayon, konting background check tayo dito sa leader nilang si Sommer. Dating na-deploy na pala itong si Sommer sa Baghdad, Iraq. Minsan na rin siyang na-deploy sa Afghanistan, kaya naman kahit nga twenty anyos pa lang talaga tong mokong na to, e napakarami na niyang pinagdaanang mga training at mga combat exercises na talagang magbibigay sa kanya ng kakayahan para nga gawin yung ganung kalaking krimen. Kaya naman no wonder na plano nilang pulido nga yung panloloob sa bangkong ito. Bukod na nga lang syempre sa pagtanggal nila ng plate number ng kotse sa harapan. Summer nga noong two thousand six, habang nagiinuman ngayon itong magkakaibigang sundalong ito doon nga sa Barracks Building three four seven five, e biglang pumasok ngayon sa isipan nila yung kung ano-anong mga bagay. Ewan ko kung dala ito ng alkohol. Isa na nga doon yung paggawa nga ng sarili nilang grupo o gang. At syempre, para nga mabuo ito, eh, kailangan nila ng pera. At dahil nga, pare-pareho naman silang mga trained officer na, eh hindi na umano sila mahihirapan para dito. Alam mo kung titignan to, eh parang kwentuhan lang to sa inuman na, alam mo yun, hindi magmamanifest into reality, pero nangyari ito. Kaya naman the rest is history. Ayun na nga, nanloob sila ng bangko dahil nga yung perang gusto nilang makuha doon, igagamitin daw nila para nga makapagpundar ng isang gang. Biruin nyo, mga sundalong trained itong mga ito, mga veterano, tapos ganito yung naisip nila.
Apat na araw nga silang nag-simulate noon ang gagawin nilang panloloob doon sa bangko. Una syempre, ang ginawa nila ay binisita nila yung bangko para nga kabisaduhin yung pasikot-sikot sa loob nito. Tinandaan nila as in talaga bawat detalye para nga magawang maayos at mabilis yung plano nila. Sunod ay inaral nila ngayon lahat nga ng mga nangyaring palpak na bank heist in history para nga maiwasan lahat ng mga naging mali nila doon. Well, alam nyo, we have to give it to them. Talagang napakagaling naman talaga nila. Bukod nga syempre sa hindi nila in-expect na may mapagmatyag na tambay pala sa harap nga ng bangko. At siya nga yung sumira sa lahat ng kanilang mga plano at pangarap na gang. Lahat sila syempre sinampahan ng kaso. Itong si Summer nga na utak nitong grupo ay sinentensyahan ng dalawampu't apat na taon sa kulungan. Pero, pero ito, may nangyari pa. March eight, two thousand ten, nadagdagan to ng twenty years pa dahil nga tinangka niya pang ipatumba yung judge na humatol sa kanya na guilty para dun sa nauna niyang kaso. Pero again, eh sobrang malas niya dahil nga yung gunman na hinire niya para nga gawin yung gusto niyang gawin, eh isa pa lang F B I na undercover. Nako, nako, nako. Talagang walang swerte sa buhay ito. Hanggang ngayon nga ay nakakulong pa rin siya. Pero may bagong update pala tungkol dito. Last November twenty twenty-two ay nabawasan nga ng labing dalawang taon yung kanyang sentensya. Imbis nga na forty-four sana ito ay naging thirty-two na lang. Dahil nga may mga testimonya na nagsasabi na nagbagong buhay na umano siya. Well, base rin to sa mga reputable na sources kaya nga dininig talaga ng hukom. Naka fifteen years na siya ngayon kung titignan natin. So, seventeen years na lang sa kulungan. Malapit-lapit na yan. At thirty-six years old na nga siya ngayon at paglaya niya eh, fifty-three anyos pa lang naman siya. Pwede pa. Again, twenty anyos lang siya nung gawin niya itong krimen. Talagang napakabata. And well with that, sana po ay nagustuhan niyo ang ating kwentuhan. Kung may gusto pa kayong uh, i-suggest para nga sa mga susunod ay i-comment nyo lang po sa ibaba. Once again, binabati rin natin lahat nga ng mga kasama natin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Salamat po ng marami sa inyo. At muli ay nga po ang inyong kuya. Siyempre, si Kuya Eddie lang na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.